Good morning mga kasari. Ayun, nandito naman tayo, panibagong vlog, panibagong araw mga kasari, ano? Ngayon mga kasari, i-share ko sa inyo kung paano ba tayo kumikita araw-araw sa ating tindahan, sa ating mini grocery mga kasari. Simula pala noon mga kasari, nung ako ay sari-sari store owner pa lang, hindi pa ganito kalaki ang aking tindahan, ay talagang ginagawa ko na ito mga kasari. Siguro naging habit ko na ito mga kasari, kasi ito yung, siyempre dito na kami Dito na kami nabubuhay ang buong pamilya mga kasari, ano? Marami kasi nagtatanong sa akin mga kasari, bakit daw parang wala, hindi ba raw matumal yung aking tindahan, ganon mga kasari. Sa tulong mga kasari, minsan naramdaman natin tumal sa ating tindahan, minsan mahina. Pero talagang ginagawan ko ito ng paraan mga kasari. Number one kong ginagawa mga kasari, yung maagang pagbubukas mga kasari, ano? Itong video na ito mga kasari ay kaninang umaga ito. Siyempre, nagbubukas ako ng five thirty ng maaga mga kasari para yung ibang maagang namimili sa akin mapupunta mga kasari, ano? Kagaya nito. Itong, itong oras na ito mga kasari ay alas siyete pa ito ng umaga. Maaga pa ito mga kasari. Samantalang ang aking mga kakumpetensya dito ay nagbubukas sila ng alas otso hanggang eight thirty mga kasari. Kumbaga yung ibang mga suki lang mga kasari ay nahatak natin yung maagang namimili. Kaya ganito mga kasari, itong ina-assist ko ngayon ay customer ito ng kabila mga kasari, ano? Nakikita nyo, marami ang binibili nito mga kasari. Kaya ito yung diskarte ko mga kasari, simula pa noon. Kaya sinasabi ng iba, maganda dito maaga nagbubukas. Yung sa kabila ng mga kasi, ang tagal bukas, otso otso pa. Siyempre, magdi-, magdi-display pa, hindi sila masikaso agad mga kasari. Kaya ito sa amin mga kasari, six thirty mga kasari, pagbukas pa lang pwede, pwede na kayong bumili dito sa aking tindahan. Pag may tao na dito mga kasari. Siyempre, habang nagdi-display yung ating mga kasama rito, tayo naman ay nandito, nandito sa kaha at may pumapasok na dito mga kasari na talagang na-assist natin ng maayos. Kaya yung iba mga kasari, lumilipat na sa ating tindahan yung suki ng ibang mga tindahan. Kasi siyempre maaga tayo mag hinatid pa yung anak sa school. Paghatid nila, pag galing sa school naghatid, diretso na sila mamili mga kasari, ano? Kaya ginagawa ko ito simula pa noon, maaga ako nagbubukas. Ganun ako mga kasari. Kaya yung binta ko ito mga kasari actually hindi talaga, parang na-maintain ko lang araw-araw. Parang yung target ko na binta ko araw-araw, nakukuha ko lang mga kasari. Kasi pag hindi, may target kasi ko ito mga kasari, pag hindi ko makuha yung target ko araw-araw, siguradong malulugi yung aking tindahan kasi may, siyempre may pinapasahuran tayo, mga kasama natin dito. Tapos pagkain pa namin lahat, nandito kinukuha mga kasari, no? Kaya siyempre inagahan ko magbukas para siyempre maaga makapahinga yung ating mga tauhan, maaga pa tayo nakabinta. Kaya ito mga kasari, ilang Maraming binibili nito. At sa totoo lang mga kasari, suki ito ng kabilang tindahan. Kaya natutuwa ako pag tuwing umaga nagbubukas ako, dito sila namimili tuwing umaga. Kasi yung ibang grocery, sirado pa mga kasari. Yung ibang grocery kasi mga kasari, ilan kami rito? Siguro nasa mga walo kami ito mga kasari na nag-wholesale dito sa may lugar. Marami ito mga kasari, dikit-dikit kami rito. Kailan sila nagbubukas? Nasa mga alas otso na mga kasari, no? Alas otso ng alas otso na, eight thirty, may alas siyete, ganun mga kasari. Pero kami mga kasari, five thirty, open na kami mga kasari. Kumbaga, pagdating ng alas otso, alas nuwebe, halos kalahati na yung ano ko mga kasari, yung kuta na hinahabol ko mga kasari, halos mga one-fourth na siya. Kumbaga, kunti lang yung bubunuin ko hanggang maghapon mga kasari. Kaya ito yung diskarte ko para, para lumago naman yung ating tindahan. Kasi yung iba kasi, puro reklamo yung ating makasari-sari store dyan, puro reklamo, tuman kasi, ganito, ganyan, ang daming dahilan. Siyempre, nagbubukas sila ng, karamihan kasi sa mga reklamo mga kasari, nagbubukas sila ng ala, tanghali na mga kasari, ano? Nakikita ko yan mga kasari, yung mga suki ko rito. Minsan, maaga ako naghatid ng anak ko sa school. O pagdaan ko sa tindahan ni-, nila, nadaanan ko yung mga tindahan nila, sirado pa mga kasari, alas sais na. Ayun mga kasari, alas sais na, sirado pa yung tindahan nila. Kaya dapat mga five thirty open na, o di alas singko. Kasi lalo na ngayon, maraming estudyante, maaga ang pasukan, marami ang bibili mga kasari. Kaya ganun, ganun ang ginagawa ko ito mga kasari. Kung gusto natin kumita ng malaki, o kumita man kahit hindi ganun kalakihan, basta nakukuha natin yung boundary natin araw-araw, agahan natin mga kasari, ano, kagaya ng ginagawa ko, maaga ako nagigising, maaga tayo kumikita. Kasi pag tanghali na, wala na mga kasari, lalo na pag tag-init. Pag mainit na alas nuwebe, wala ni, bihira na lalabas na mamimili mga kasari. Hintay naman ng iba dyan, yung ating mga sarisaristore suki, pagdating ng hapon mga kasari, mainit na ang panahon. Ganun mga kasari ang, ano, ang sistema dito. Kailangan maaga para kumita tayo ng maaga. Kasi pag hintayin pa natin na alas otso tayo magbukas, may oras tayo alas otso, paano na yun namimili ng alas sais? Minsan ito mga kasari, alas, pagbukas pa lang nito, pag open namin dito ng five thirty, nandiyan na, tambak agad yung mga suki natin nakaabang na sa labas. Lalo na yung galing sa school, naghatid ng mga anak. Kasi dito sa amin mga kasari sa Manila, ang pasukan dito, maghat-, ang hatid dito ng mga estudyante, five thirty mga kasari, hinatid na yung mga estudyante dito sa amin. Kasi half day lang ang klase ng mga estudyante rito. Kaya yung mga nanay, mga magaling sa school, diretso yan sa mga grocery mga kasari, namimili yan dito. Kaya halos yung kasabayan ko naghatid sa school, dito yan babagsak sa akin mga kasari. Kasi nakikita nila na maaga tayo nagbubukas mga kasari, ano? Ganun mga kasari yung ginagawa natin araw-araw. Kaya shout out sa ating mga suki dyan, mga kasari-sari store.
Subukan nyo mga kasari na maaga magising para buminta rin kayo ng mas marami, mas malaki. Kasi pag tanghali na talaga, wala na ganong bibili yan kasi siyempre lalo na pag gaya sa akin, maaga ko nagbukas. Yung kabila, nababawasan yung customer nila. Although, mas malakas sila sa akin. So, sa ganitong diskarte ko mga kasari, talagang nababawasan yung mga suki nila, lalo na sa umaga, yung pag umaga na suki nila. Unti-unti nalilipat dito sa atin kasi maaga tayo nagbubukas. Ganun lang mga kasari, ganun lang kasimple mga kasari ang kung paano tayo kumita ng malaki. Maaga tayo magising, tapos pagdating naman ng ano, tanghali, wala na ganong namimili yan pag tanghali, doon tayo makabawi pagpahinga mga kasari, ano? Kasi pag isipin natin yung pagod, natural lang talaga yan mga kasari. Ganitong negosyo, napak, ano talaga yan, pagod talaga yan. Gaya sa amin dito, lalo na pag maraming absent, ay nako, pagod na pagod kami rito mga kasari mag-asawa. Kaya di talaga maiwasan yung pagod na yan. Pag yan yung nasusundan natin yung pagod sa katawan natin, wala talagang mangyari sa, sa negosyo natin. Hindi na, lalo na kung tayo ay nag-rent ng, nag-uupa ng pwesto, tapos may mga utang tayo, ayun. Yan yung dahilan mga kasari bakit na unti-unti hindi natin namamalayan na bumagsak na pala yung ating tindahan. Kasi nagbayad tayo ng renta, tapos tanghali tayo nagbubukas, tapos wala tayong binta kasi tanghali na nga. Kaya tapos may tao tayong pinapasahod, kaya di natin namalayan, nalulugi na tayo mga kasari, ano. Noon kasi mga kasari, two thousand eighteen, nagsimula ako ng mini grocery. Talagang sini, ano ko no, ugali ko na talaga maaga kami nagbubukas kasi ano noon, two, two years mahigit mga kasari ay nagre, nagre-rent kami ng ano, pwesto. Mga kasari, nagre-rent kami ng pwesto noon, halagang twenty-five K per month ang rent ko noon sa aking pwesto. Awa ng Diyos mga kasari, lumipas ng isang taon, nag-boom yung aking, aking tindahan mga kasari, ano, yung inupahan namin noon. Kaya yung suki ng iba, kasi maaga, maaga, yun ang dahilan, maaga kami nagbubukas, yung iba lumilipat sa amin mga kasari. Hanggang ngayon, sinusundan pa rin ako ng ating mga suki noon na lumilipat galing sa ibang tindahan. Kasi maaga talaga kami nagbubukas mga kasari. Kaya hanggang ngayon, tuloy-tuloy sila, naging regular suki ko na sila hanggang ngayon mga kasari. Hanggang lumipat kami ng ibang pwesto, nandoon pa sila mga kasari. Kaya buong puso ko nagpapasalamat sa aking mga solid na mga suki dyan, ano. Kaya maraming maraming salamat sa, sa at higit sa lahat sa Panginoon mga kasari, kung nabinibigyan tayo ng malakas sa pangatawan araw-araw para magampanan natin yung trabaho natin o mapaitakbo natin ng maayos yung ating munting negosyo mga kasari, ano. Hanggang dito lang muna ating video mga kasari. Thank you for watching sa lahat. Kung hindi bago kang viewers dito sa aking munting channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakilike na rin para lagi kang updated kung may bagong upload. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.